Muling nagbabalik ang inyong lingkod, Mr. Yoso Recap. Usap-usapan ngayon itong si Pepsi Paloma kaya ating tunghayan ang kanyang alindog at kagandahan sa pelikula niyang ito noong taon pang 1984, na may pamagat na Virgin People. Tatlong magkakapatid na dalaga ang tampok natin sa pelikulang ito kung saan ay inilayo at itinira sila ng kanilang ama sa isang liblib na bundok upang ilayo sa mga taong nakatira sa bayan dahil lamang sa sariling paniniwala. Walang kamuwang-muwang ang tatlong magkakapatid pagdating sa kung anong pag-uugali o pamumuhay ang mayroon sa mga taong nakatira sa bayan dahilan para ang tatlong magkakapatid ay hindi man lang nakatuntong sa eskwelahan para matutong magbasa at magsulat. Ang turo at aral lamang ng kanilang ama ang tangi nilang sinusunod, at iyon ay ang mabuhay sa pamamagitan ng pagtatanim, pangangaso, pamimingwit, at marami pang iba. Panganay sa tatlong magkakapatid itong si Ikang. Sumunod sa kanya si Aning, at si Talia naman ang kanilang bunso. Maliban sa kanilang mag-aama na nakatira lamang sa nasabing bundok, isang matandang lalaki na may kalesa ang matiyagang umaakyat at dumadalaw sa kanila buwan-buwan. Ito ay si Cho Igna, ang matalik na kaibigan ng kanilang ama. Sa tuwing dumadalaw ang matanda, kung ano-anong pasalubong ang dala-dala nito para sa tatlong magkakapatid. Pero sa kabila ng matyagang pagdalaw ng matanda, mayroon palang nakatagong dahilan ang matanda dahil mahahalata natin sa mga kilos nito ang lihim nitong pagtingin para sa panganay na si Ikang habang ibinibigay ang mga alahas na pasalubong nito para sa dalaga. Nagpapaabot na din ng gabi ang matanda sa kanila hanggang isang umaga, isang pangyayari ang hindi inaasahan ng ama ng tatlong magkakapatid na pinagplanuhan namang mabuti ni Cho Igna na kung saan ay makikita ang pagkuha nito sa isang makamandag na ahas na mula sa bitbit-bitbit nitong bayong at mabilis na ipinatuklaw nito sa kawawang matanda, na dahilan ng pagkasawi nito na labis namang ipinagdalamhati ng magkakapatid. Hindi pa ito nakontento at nagsinungaling na bago raw maputulan ng hininga ang kanilang ama, ay inihabilin raw sa kanya na siya ang mapapangasawa ng panganay na si Ikang, na ikinagulat naman ng dalaga samantalang ikinahalakhak naman ng tukmol na tiwalang-tiwala sa sarili na magtatagumpay sa kanyang mga kasinungalingan.
Dahil batid na ng matanda na hindi iyon gusto ni Ikang, pinwersa na lamang nito ang dalaga at sa kabutihang palad ay hindi ito nagtagumpay dahil na rin sa tulong ng mga kapatid ni Ikang hanggang sa nagsisigaw na ang matanda dahil pinagtulungan na pala ito ng mga magkakapatid. Kaya kinabukasan, sakit lamang ng katawan ang inabot ng matanda at hindi na din ito nagawang pansinin pa ng magkakapatid dahilan para umalis na lamang ito at babalik na ng bayan. Bago pa man tuluyan makalayo ang matanda, mabilis na ibinalik ni Ikang ang mga alahas, na siya namang hindi nagustuhan ng bunsong si Talia dahil gustong-gusto kasi nito ang mga alahas na iyon. Dahil doon, mabilis na hinabol ni Talia si Cho Igna at nahabol naman niya ito subalit malayo na ito sa kanilang tahanan. Gayunpaman, napasa kamay ni Talia ang mga alahas ngunit dahil batid ng matanda na silang dalawa lamang sa lugar, ay isang pamumwersa ulit ang ginawa nito, na wala namang nagawa pa ang kawawang bunso dahil hindi sapat ang kanyang lakas para makawala sa bangungot na dala-dala ni Cho Igna. Madilim na ang paligid nang makabalik si Talia sa kanilang tahanan at mababakas sa itsura nito ang katahimikan, na siya namang ipinagtaka ng kanyang dalawang kaka. Hindi nagawang isumbong ni Talia ang kanyang sinapit at pinili na lamang manahimik kahit sa kabila ng kanyang mga pag-iyak. Kahit anong klaseng pagtatanong ang gawin nina Ikang at Aning sa paglipas ng mga araw na patuloy pa rin sa pananahimik itong si Talia nakapansin-pansin na may matindi talaga itong pinagdadaanan, ay patuloy lang din naman ito sa kanyang pananahimik at minsan ay umiiwas na lamang. Hanggang isang araw, isang lalaki ang napadpad sa kanilang tahanan na sakay-sakay din ng kalesa na mukhang katulad ng kay Cho Igna. Matapos itong makakuha ng iinuming tubig, mapangahas na pumasok ang lalaki sa tahanan ng magkakapatid, na sa mga oras na iyon ay nasa paliguan si Talia samantalang nangangahoy naman ang kanyang mga kaka. Hindi na sinayang pa ng lalaki ang biyaya at dumiretso na ito sa silong ng paliguan kaso dahilan naman iyon upang makatunog si Talia at agad na nagsisigaw nang makita nito ang mapangahas na lalaki. Narinig naman iyon nina Ikang at Aning at agad na tinulungan si Talia at dito na nga nila pinagtulungan ang nagmamakaawang lalaki. Tumigil lamang sina Ikang at Aning ng akmang lalaban na ang lalaki kasunod ng pagpapakilala nito na siya raw si Isaac, ang pamangkin ni Cho Igna. Pagkarinig naman ni Talia sa pangalang iyon, sinugod muli nito ang lalaki at ibinuhos niya kay Isaac ang galit niya para kay Cho Igna, na mabilis namang inawat nina Ikang ang kanilang bunso at sa pagkakataong ito, ay pinag-aamin na ni Talia ang kawalang hiyang ginawa sa kanya ni Cho Igna. Nang marinig naman iyon ni Isaac, hindi na ito nag-alinlangan pa at inamin na nito sa magkakapatid na pinatay na raw niya si Cho Igna dahil din sa kawalang hiyang ginawa ng matanda sa kanya. Pagsapit ng gabi, inis na inis ang magkakapatid kay Isaac habang lihim nila itong pinagmamasdan dahil wala man lang daw itong pakundangang naligo sa kanilang balon, na bukod doon ay niwala man lang anumang suot. Dahil si Ikang ang nakakatanda, siya na ang kumausap at sumuway sa ipinapakitang iyon ni Isaac kaso hindi lang iyon pinakinggan ng binata bagkus ay ninakawan na lamang nito ng halik si Ikang. Nakita naman iyon ni Natalia at Aning ngunit maging ang mga ito ay hindi rin nakaimik.
Naisipan na niyang manirahan na din sa bundok upang makapagtago kaya gumawa ito ng sarili niyang tahanan, na hindi naman kalayuan sa kinatitirikan ng bahay ng magkakapatid, dahilan para tanaw na tanaw ng tatlo ang binatang pautal-utal kung magsalita.
Pero nung malaman kong
Nang matapos ng binata ang kanyang tahanan, ay lumapit at nagpapapansin sa kanya itong si Talia hanggang sa pumasok na ito sa kanyang bahay. Mismong si Talia na din ang unang nagpahiwatig para sa kanilang dalawa dahilan para hindi na din mapigilan pa ni Isaac ang kanyang sarili. Kaya matapos ang mga maliligayang tagpong iyon, ay naulit nang naulit ang mga pangyayaring iyon para sa dalawa, dahilan para lagi nang ginagabi sa pag-uwi si Talia, na nahalata naman ng kanyang mga kaka at maghinala na may milagro na itong ginagawa. Hindi na tuloy napigilan pa ni Ikang ang magalit at pagsabihan ang bunso nila dahil kapansin-pansin na talaga ang ginagawa nito o ginagawa nila ni Isaac. Pero pagsapit ng gabi, nag-interesadong nagtanong-tanong itong si Aning tungkol nga sa milagrong pinaggagawa ni Natalia at Isaac hanggang isang gabi, palihim na itong nagpunta sa bahay ng binata at mayabang na sinabi kay Isaac na mas maganda raw siya kaysa kay Talia kasabay ng mga nakakaakit nitong kilos na nagpapahiwatig sa binata na gusto rin itong gawin nila ang ginagawa nila ni Talia. At iyon na nga, isa na namang putahe ang natikman ni Isaac, na talaga naman. Ngunit ang hindi alam ng dalawa, ay nakatunog pala itong si Ikang at lihim pala niyang sinundan si Aning kaya sa pagkakataong ito, ay huling-huli at kitang-kita ng kanyang dalawang mata ang nagaganap na genggengan, na talaga naman. Hinayaan na lamang niya ang kanyang sarili at nagsawalang kibo na lamang. Ngunit isang gabi, habang nasa kasarapan ng tulog ang kanyang mga kapatid, ay binalak na rin niya ang magpunta o puntahan din si Isaac sa bahay nito at bago iyon ay nag-ayos muna siya ng kanyang sarili para siguro'y maging kaakit-akit siya sa paningin ni Isaac. At iyon na nga, ngiting tagumpay na naman ang maswerteng si Isaac pagkakita nito kay Ikang. Hindi naman mapakali si Ikang na para bang naguguluhan sa kanyang ginagawa at nagdadalawang isip kung ipagpapatuloy pa ba niya kaso mukhang nahalata naman iyon ni Isaac at mabilis nitong pinigilan ang akmang pag-atras ni Ikang kaya sa pagkakataong ito, wala nang nagawa pa si Ikang sa lakas ni Isaac na sa bandang huli, ay hinayaan na lang din naman ito ni Ikang. Kaya kinabukasan, makikitang masayang masaya itong si Ikang, na ipinagtaka naman ni Aning at Talia. Ang maswerteng lalaki, ngayon ay pinag-aawayan na ng magkakapatid, alam na din kasi ni Ikang na maging si Aning, ay nagpapagenggeng na rin kay Isaac kaya pinagsabihan niya ito na siya namang ikinagalit ni Aning dahil lahat na lang daw ng kagustuhan nito, ay lagi na lang siyang nasusunod. Dahil doon, matapang na sinagot-sagot ni Aning ang kanyang kaka at sinabing aalis na daw ito at sa bahay na daw ni Isaac ito titira. Hanggang sa makikita na nga nating nasa pamamahay na ni Isaac itong si Aning, at nagkataon namang may inihaw na manok na hapunan sana ni Isaac kaya kinuha ito ni Aning at pinagsaluhan na ng dalawa ng wala ng kanin-kanin. Dahil may mga kapirasong nahulog sa sahig, makikitang bababa si Aning upang pulutin ang mga iyon kaso hindi na natin siya mahihintay pa na tatayo dahil mukhang alam niyo na rin yata kung bakit.
Pero may isang araw na nagkita itong sina Isaac at Ikang sa gitna ng kagubatan at sa pagkakataong ito ay dito na pinag-aamin ni Isaac na hindi naman raw si Aning ang gusto niyang mapang-asawa kundi si Ikang raw. Dahil walang nangyari sa pagtatapat ni Isaac kay Ikang, bad trip itong nakauwi ng bahay niya at dito na nga niya napagbuntungan si Aning at inaming hindi raw niya ito mahal at si Ikang raw ang gusto nitong mapang-asawa, na labis namang ikinasakit ng damdamin ni Aning. Kaya atin nang makikita ang pagbabalik ni Aning kasabay ng mga pagsabi nito sa kanyang kaka na mag-empake na raw ito dahil hinihintay na raw ito ni Isaac. Hindi naman napigilan ni Ikang ang mapangiti ng lihim dahil sa mga narinig. At iyon na nga, masayang masaya na itong sinalubong ni Isaac at sa mismong gabi ring ito, ay magaganap ang genggengan na talaga naman para sa dalawa. Nagpatuloy ang buhay mag-asawa para kina Isaac at Ikang. Hanggang sa dumating sa puntong si Ikang ay nagdadalang tao na, na sobrang ikinatuwa naman ni Isaac nang ito'y ipagtapat sa kanya ni Ikang. Samantalang isang kakaibang bitag naman ang ginagawa nitong si Aning, na labis namang ipinagtaka ng bunsong si Talia. Ayaw naman aminin ni Aning kung anong klaseng bitag nga ba iyon at sinuway na lamang ang patuloy na pagtatanong ng kapatid. Dahil sa pagbubuntis ni Ikang, napagdesisyonan ni Isaac na bababa na sila ng bayan dahil kung mananatili lamang daw sila sa gubat, ay napakadelikado raw para sa kanyang panganganak. Kaya kinabukasan, pinuntahan ni Ikang ang kanyang mga kapatid upang magpaalam, na sobra namang ikinalungkot ni Talia, maging itong si Aning na lihim palang nakikinig sa mga sinasabi ng kanyang kaka, na hindi niya pa rin kayang harapin at kausapin. Ngunit pagsapit ng gabi, lihim na kinuha ni Aning ang kabayo ni Isaac, na labis na namang ipinagtaka ni Talia na patuloy pa ring naguguluhan sa mga pinaggagawa ng kanyang kaka. Ang kabayo ay nilagay at itinali ni Aning sa mismong mga bitag na kanyang ginawa. Kaya kinabukasan, kung kailan bababa na sana ng bayan ang mag-asawa, ay dito na hindi mapakali si Isaac dahil napansin na niyang nawawala ang kanyang kabayo. Dahil doon, nagmadali na itong kumilos upang hanapin ang kabayo, samantalang pinuntahan naman ni Ikang ang kanyang mga kapatid, na nadatnan niya ang dalawa na kasalukuyang naghahanda rin upang bumaba na rin ng bayan. Dito ay nagkasagutan sina Ikang at Aning dahil malaki ang hinala ni Ikang na may kinalaman si Aning sa pagkakawala ng kabayo ni Isaac. Bago pa man tuluyang aminin ni Aning na siya nga ang may kagagawan, ay itinuro muna niya kay Talia ang daan patungo sa bayan, na sinunod naman nito at sinimulan na nitong lakbayin. Kaya habang nagkakasagutan ang dalawa, ay hindi na tuloy nila alam pa kung ano na nga ba ang nangyayari kay Isaac, na makikitang natagpuan naman niya ang kabayo, subalit walang kamalay-malay ang lalaki na may nag-aabang na palang panganib sa kanya, hanggang sa tuluyan na nga itong pinahirapan ng bitag ni Aning, na siya na rin kumitil sa kanyang buhay. Isang mabangis naman na kidlat ang lumabas mula sa kalangitan, na sa kasamaang palad, ay tumama ito kay Aning ng akmang sasaktan sana nito ang kanyang kaka. Hindi tinigilan ng kidlat na iyon ang katawan ni Aning, na naging dahilan na din upang tuluyan ng magwakas ang kanyang kasamaan.
Wala namang nagawa si Ikang kundi ang sumigaw at isigaw ang pangalan ng kanyang kapatid kasunod ng mga pagmamakaawa na sila'y patawarin ng kanilang yumaong ama. Kaya sa pagtatapos ng pelikulang ito, makikitang matagumpay ngang narating ni Talia ang bayan, na hindi na alam pa kung ano nang nangyari sa kanyang mga kaka. Samantalang itong si Ikang naman, ay paika-ika na din kung maglakad dahil makikitang nakunan na pala ito at mukhang mauubusan na din yata ng dugo. Hanggang dito na lang ang kwento sa pelikulang ito. Maraming salamat, at mabuhay ka hanggat gusto mo, kaibigan.